Hello mga beshi! Papasok na po ako sa may school. Ihahatid na nga pala ako mga beshi ng aking papa. Nakikipag-agawan pang ako sa bag ko mga beshi, hindi ko naman kayang buhatin. Napakabigat ng bag ko, kala mo ba to'y laman? Uwian na nga ng hapon mga beshi, bigayan na ng card. Nagulat nga ako pati mama ko dahil nakasama ko sa With Honors. Kinikilig nga ako sa tuwa mga beshi, ito nga pala kami lahat nakasali. Congratulations sa atin mga classmates! Excited na nga ako bumaba mga beshi at papakita ko na sa papay grade ko. Tuwang-tuwa nga yung papa ko mga beshi at sabi pagbutihan ko pa daw sa susunod. Sabi ko nga siya na lang yung mag-aral. Paglabas ko nga, nakakita ko ng ice cream kaya dali-dali akong bumili. Nakakap nga pala binili ko mga beshi, 20 pesos chocolate flavor. Alam nyo na, mahilig kasi ako sa chocolate flavor mga beshi. Akala ko nga sa akin ngayon mga beshi, nananakam na tuloy ako sa isang tabi. Sabi ko nga kay kuya, wag na ako lagyan ng sprinkles, di naman ako kumakain nun. Sayang lang, iluluwa ko lang. Naglalaway na nga ako mga beshi, ayaw pa sa akin iabot ni kuya, pinapatakam pa ako. Binayaran ko na nga, pagtapos ay tinikman ko na at para makauwi na ako. May nadaanan nga ako habang naglalakad ako, meron pala ditong mais na binusa. Kaya bumili na ako ng tatlo mga beshi dahil favorite na favorite ko talaga yan. Kumakain din ba kayo dito mga beshi? Bumili na po kayo dito sa tapat ng Central. Sa may second gate nga po pala to mga beshi. Sabi ko nga kay ate ay dagdagan ng maraming cheese, kaya naman dinagdagan niya. Thank you po ate. Sa uulitin po. Di na nga ako makapagantay mga beshi kaya agad-agad na akong dumukot. Gusto ko nang tikman kung masarap ba. Pag di pa ako natain nito, ewan ko na lang. Sarap mga beshi, ice cream at mais. Pagkatapos ko nga kumain mga beshi, ay uuwi na kami. May dala nga pala kami motor mga beshi at akala ko maglalakad na naman. Dadaan nga pala kami sa shop ng Tita Abby ko. Pakikita ko card ko tsaka certificate ko. Tinatanong nga niya ako kung ano ginagawa ko dito. Siyempre, pagmamalaki ko sa'yo. Sabi nga niya, ibigyan ng jacket yan. Masaya nga daw siya para sa akin at pagbutihan ko pa sa susunod. Pauwi na nga kami sa amin mga beshi sa Tibagan. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!